Kamusta mga ka-full court? Welcome back ulit sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon ang naging laban ng Toronto Raptors at Los Angeles Lakers at pag-usapan na rin natin yung naibalitang trade patungkol kay Bogdan Bogdanovic ng Atlanta Hawks papunta sa Los Angeles Lakers. Sa naging laban ng Los Angeles Lakers at Toronto Raptors ay ginamit nga po ulit ni Coach Darvin Ham ang kanyang naging starting five na sila Austin Reaves, Cam Reddish, Taurean Prince, LeBron James at Anthony Davis. Kaya naging maganda naman yung naging takbo ng opensa ng Lakers sa first quarter na nagtapos sa twenty-eight to twenty-four at pagdating sa second quarter bahagyang nagkaroon ng struggle ang Los Angeles Lakers upang makahabol ang Toronto Raptors laban sa Los Angeles Lakers kaya nakuha ng Toronto Raptors ang kalamangan fifty-three to fifty-one. Pagdating ng third quarter nakabawi ang Lakers at naging dikdikan yung naging laban at nagpalitan ng puntos ang magkabilang team. At sa huling minuto na ipasok ni Dennis Schroeder ang kanyang dalawang free throw kaya natapos yung third quarter lamang yung Toronto Raptors ng one point eight nine to eighty-eight. Sa pagdating ng huling quarter dito naging mainit ang laban at halos magkabilang panig nagsasagutan ng mga puntos. Kaya kinakabahan yung mga fans baka hindi manalo yung Lakers dahil laging may panagot ang Toronto Raptors sa mga run ng Lakers. Kaso sa huling minuto nakakuha ng foul si Anthony Davis kay Scottie Barnes at naipasok ang two crucial free throw kaya lumamang ng four points ang Lakers. Kahit naipasok pa yung huling three points ni Pascal Siakam kaya sa huli na isilyo pa rin ng Lakers ang panalo one thirty-two to one thirty-one laban sa Toronto Raptors. At samantala punta naman tayo sa susunod nating pag-uusapan ang naibalitang trade ni Bogdan Bogdanovic ng Atlanta Hawks papunta sa Los Angeles Lakers. Si Bogdan Bogdanovic mula sa Atlanta Hawks kapalit kay Rui Hachimura, Max Christie at isang dalawang libo't dalawamput siyam na first round pick. Karamihan sa mga tagahanga ng Lakers ay mas gusto si Dejounte Murray bilang backcourt acquisition mula sa Hawks, ngunit sa kanilang dalawang libo't dalawamput siyam na first rounder na mag-trade, mahirap makita ang Lakers na maghahanda ng pinakamahusay na alok para kay Murray maliban kung isama nila si Austin Reaves. Si Bogdanovic ay isang karera na thirty-eight point six percent na three-point shooter na maaaring maglaro sa alinmang guard spot, isang taong maaaring pumalit kay D'Angelo Russell kung sa huli ay ipagpalit siya para sa wing depth. Nakuha ito ni Hachimura ng hindi karaniwan mula sa malalim na bahagi ng dalawang libo't dalawamput tatlong postseason at naabot niya ang isang kagalang-galang na thirty-six point eight percent ng kanyang trace na yung taon. Kung legit ang kanyang paglaki bilang marksman, siguro magdadalawang isip ang Lakers na magdagdag ng shooting sa guard spot kapag mayroon na sila nito mula sa isang forward.
Iyon ay sinabi, maliban sa kanyang ugali na nawawalang oras dahil sa pinsala, si Bogdanovic ay magiging isang malinaw na pag-upgrade ng pag-ikot sa Los Angeles. Maaaring makita ng Atlanta ang sarili sa overhaul mode habang papalapit ang deadline kasama sina Murray, DeAndre Hunter at Clint Capela na posibleng sumali kay Bogdanovic sa block. Maaaring pumasok si Hachimura bilang combo forward kapag wala si Hunter habang si Christie at ang pinili ay nagbibigay sa kilalang-kilalang tutol sa buwis na Hawks ng isang pares ng mura at nakokontrol na mga asset. At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kong balita ngayon, at kung nagustuhan nyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bagong kong video. If nagustuhan nyo yung video, kung may time po kayo mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.